Ito rin yung laruan niya, gusto na niya itago kasi ayaw na niya maglaro. Kasi mag ano na daw siya, mag-grade 2 na siya next year. Puhon. So, itago ko na, oh.
신데렐라 미니, 옷장에 열쇠를 꽂아봐.
Yun ang laman ng laruan niya. Ito. Si Meme. Meme dress. Ito, may hanger pa. Ito, hindi ko na ipakita lahat. Ano na, maraming mga nilagay niya. Ito rin, oh. Ayaw na niya maglaro. Oh, so, ano ko yan ay i-dispatsa ko na yan. Itago ko na kasi malaki na siya. At ano daw, mag-grade 2 na siya next year. So, ayaw na niya, itabi ko na daw, itago ko na. Sino may gusto nito? Bilhin mo. Picturean ko to para maano niya. Oh. Marami siyang mga laruan, oh, hindi nagkalat. Ano yan? Oh, ito rin. Ipaano na niya sa akin. Ipatago na niya. Ay, naku. Ano lang ito? Easy lang ito i-assemble. Sa iyong truck, ayaw niya i-assemble. Easy. Assemble. Oh, tingog ni siya, tingog ni siya.
안녕? 우리 맛있는 요리 만들어 볼까?
Pindot. Loto.
잘 먹겠습니다.
Yung ito, yung may tubig diha, muagas. Muagas ni siya din kung may tubig. Ito yung punso ni na laruan niya. Gusto na rin niya na itago. Ito rin guitar rin niya. Guitar, ipat, ano niya. Ito, ayaw na niya. Ito. Ano ko yan, itago ko na yun kasi ayaw na niya. Gusto na niya ano sa akin. Ito, yung laruan niya, oh. Ano mo lang, oh. Ito, magic. Yan. Pag, oh, ibalik mo, oh, ano. Ito ang ano niya, oh. Yan, oh. Yan lang, ganun. Yung laruan niya. I-off ko dito. I-off ko dito, ah. Hindi na siya mag-ano, mag-function. Oh, hindi na. Ibalik ko yan dito. Ay, sayang kayo naman eh. Kung i-ano ko nito. Yun, may ano din, oh. Hair dryer. Oh. May suklay. May lipstick. May pulhiras. Oh, ito. Lagyan sa ng mga pulseras.
Saan ilagay? Itago ko na ito. Ito may perfume din. Kasi ayaw na niya maglaro. Kasi mag-grade 2 na daw siya. Malaki na siya. Ito rin yung ano niya, oh. Yung ano niya, guitar. Oh. Ayun, may ano ito. May on and off ito na guitar. Ano ba yun? Oh, ito na. Oh. Yung guitar niya. Ayun, Hero Gadget. So, Hero Gadget. So, i-off ko na yun kasi ano sa battery. Sayang sa battery. May mic din, oh, may mic. Ito, tinanggal ko na ang mic ko. Ito. Tinanggal ko na. Ayan. Wala na yatang battery ito. Kasi ayaw na. Wala nang battery. Kailangan ng bagong battery.